Ayun, magandang umaga mga ka-farmers. Pangalawang araw na natin dito sa Hulo. Ayan yung ating mga kasama. Gagayak na tayo ng lagayan ng huhulihin nating hipon. Ayan. Lobot na yung aking cellphone. No? Wala na akong pambidyo pagka kami manghuhuli.
Wala na.
O, dalawang grupo kami. Ito yung pamangkin kong isa, saka yung kuya niya. Ayun. Magkahiwalay kami ng sapang papasukin. Kami naman ni Utol ang magkasama, saka yung anak ko. Ito na yung ating mga agimat. Ayun o, panghuli natin. Bawal kaya ito? Baka ito'y bawal ay.
Hindi yung stick na lang doon. Mahaba yung stick mo eh.
Ayan mga ka-farmers, dito kami dati nakatira sa lugar na yan, oh, nung maliliit pa kami, nung kapatid kong bunso. Yung sundalo na ngayon. Ayan, tingnan nyo naman, oh, ganda ng ilog. Natatanaw nyo ba yung malaking bato na yon? Yun, yung tinatawag na solid rock dito sa amin, sa Uyungan. Papunta na kami sa aming pangkukuryentihan ng hipon. Kaya lang malayo-layo pa yung ating lalakarin. Ganon kahirap manghuli ng hipon mga ka-farmers. Oh. Yun, yung utol ko mabilis maglakad. Ganda nung ano, oh, ilog. Papaanod kami mamaya nung anak ko dyan. Ganda naman ang bato eh, oh. Ayun yung anak ko. Naiwan na. Yan, gagayak na ng ano si Kuya Dondon mga ka-farmers, yung aking kapatid. Nung kanyang panghuli ng hipon. Dito tayo aahon sa magubat na yan. Kita nyo naman hitsura ng sapa, oh. Ang ganda. Wala tayong ganito masyado sa Gabaldon, Nueva Ecija. Ayan yung baba. Yung anak ko iiyak na ata eh. Oh. Hindi makakapasok ng isang araw. <laughs> Ito mga ka-farmers, yung huli natin, oh. Solid. Napaka-solid na ito. Oh, nakalimutan ko muna yung pagsasaka. Ayan oh. Dito muna tayo, maglibang-libang tayo habang nangunguryente. Sarap. Napakasarap na ito. So, mamaya ulit mga ka-farmers, balik ulit tayo pag marami na tayong huli.
Farmers, parang hipon na.
Yan pala eh. Isa-isa. Mukhang ano na to, yung madalas ng puntahan ng mga nangunguryente. Woo! Naku po. Laki oh. Ayun na. Naglalaro. Yahoo! Sarap maligo.
Saan? Napatay na eh. Ayun, kalaki pala. Oh, kunin mo, RC.
Oh, ito pa, kapartner, so.
Napakalaki.
Kulay blue.
Woo, ayaw nang matanggal. Uy, uy, dumadami na yung huli namin, mga ka-farmers.
Blue blue.
Yan, dyan, sa mga nagtatalon-talon na yan.
Ayun na, ayun na lang ayun.
Asan?
Ayun.
Hawakan mo nga, RC.
Tayo na, oh.
Saan ba?
Dito, dito, dito. Yan, yan. Yan, sa madaro, dito.
Ito, isa. Isa lang ba?
Hindi, dalawa yata yun. Dito, paano buhay na, dito, oh.
Wow, abot mo dito, kita natin.
Abayaan mo na, pakawala na.
Isa?
Hindi mabilis lang mabuhay.
Ba't yung isa matagal kanina?
Ay na, tinutusan ko naman.
Akin na ulit. Ayan mga ka-farmers, oh, nagtatalunan yung mga hipon.
Hindi pa nga nakuha ko pa.
Ang ganda ng ano, oh. Oh, island industry to mga ka-farmers. Dito tayo sa bandang hulo. Tingnan natin kung may makikita na nagtatalunan. Maliliit. Tingnan natin kung anong nangyayari sa mga hipong hinuhuli natin. Wala. Ayun, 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 nasa gilid na, sulok. Kunin mo. Ayun, nasa sulok eh. Patay na. Are, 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 are.
Oo, buhay pa, buhay pa. Buhay pa. Narangan mo pa.
Ang hirap kumuha ng hipon. Diyos mio. Ah. Dala pa kaming kanin, oh. Oh, para hindi kami magutom. Saan ba? Asan?
Ayun, oh, ayun.
Oh, kunin mo, RC. Langoy mo.
Ayan, ayan, oh, oh, ayan. Ayan.
Saan ba? Asan?
Ayun, kinuha na nga niya.
Ay, kalaki. Sobrang laki. Babae yan. Ay, lalaki.
Oo, lalaki.
Ito, Tersi.
Lalaki nga pala. Ito mga ka-farmers, yung paunang talon dito sa Nabutan. Sitio Uyungan, Barangay General Nakar. Ay, Barangay Umiray, General Nakar, Quezon. Ayan o.
Sarap oh. Maligo. Ay maligo. Ligo tayo.
Ligo tayo, ligo.
Ligo ka kasi puro ano na yung binti, yung paa mo oh. Puro sugat. Mga ka-farmers oh, late-late na sapa eh. Dahil nahuli ni Kuya Dondon. Ayun oh. Oh, tutubok-tubok lang siya doon. Tingnan nyo naman oh. Pakaliit na stream lang oh. Island in the stream. Stream tuloy, stream. Ayan. Baka makawala pa.
Patay.
Sarap. Ay. Makakatikim din ng palos kahit maliit oh. Pwede na to. May pang-ulam na tayo mamaya pag uwi.
Maliit.
Solid mga ka-farmers.
Tuwan-tuwa oh.
Hmm?
<laughs>
Pwede na to, malaki na to. Taba oh. Masyadong maiksi yung putol ko. Yung pa naman ang akin, ulo. Sayang. Ay, may dugo. Ito mga ka-farmers yung huli natin oh. Pwede na tayong umuwi maya-maya. 1, 2, 3. Ooh, mapupuno na. Sari-sari, may malaki, may maliit. Napakasarap naman yan. Solid mga ka-farmers, panalo, champion.
Hindi natin alam kung saan tayo
Dali.
Ngayon ay kami uuwi na mga ka-farmers.
dadaan.
Titingnan natin kung may daan dito. Diyan tayo, magsuot-suot na lang tayo dyan.
Ang problema, wala tayong dadaanan.
Wala tayong dadaanan.
Pero may daan dyan.
No?
May daan dyan sa taas na yan. Kaya lang ito.
Hindi lang natin alam kung saan.
Dito tayo aahon, walang daan. Tagal na akong hindi nakakadaan dyan, mga 15 years mga ka-farmers.
Sayang naman, kaya na kaya okay na rin naman ang ating lalagyan. Baka kakasya na oh.
Oo, babaya ba, ano pa ba namang pasalamat na nga kay